Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Malapit na ang Predator League 2024 sa Mall of Asia Arena kung saan na main performer dyan sina Sarah G at SB19. Of course, andyan si Ken or Felip at makakasama niya ang kanyang crush pala na si Ylona Garcia, isang ex-Pinoy Big Brother housemate kung saan makakasama niya sa pag-perform ang naturang international sensation singer na si Ylona Garcia at inamin niya mismo sa interview with Karen Davila sa One Zone celebration nila na crush niya, ultimate crush niya si Ylona Garcia.
Ylona Garcia. Ylona Garcia.
Siguradong excited at masayang masaya itong si Ken or Felip dahil makaduet niya, makakolab niya sa isang araw ang crush niyang si Ylona Garcia sa Predator League 2024 sa Mall of Asia sa January 13 to 14 this year.